Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video day nato karon, pagsaulog day ni sa adlaw natawhan sa pag-umangko ni Dodong. Sa dili pa nako sugdan ang akong storytelling, huy charis. Mag-wash out sa ko na ni mga pugi boys nga nagtuyok sa lechon. Kay Lunglong, Dodong, Papabudoy, Kapis, Jubak ug walay lain kang Dongski. Alas 4 pa sa kadlawon, guys, ila na din ang gisugdan pagtuyok ang lechon. Ingana sila kaabtik molihok. Ug diri pod sa kusina, mga guys, nagluang day ko og saging. Kay lami man daw ni ipare sa lechon. Unya lami pod kani atong saging, guys, kay hinog unya dagko. Huy. Ako din ang steamer paglungag para dili siya malata ba. So fast forward na ta ani, mga guys, sa atong for today's video. So diya dai nagpaluto day sa Mama Sarag 1 ka kilo na spaghetti. Unya atong sagula day ani atong spaghetti, guys, is hotdog ra di ay ni kay low budget man daw ni ang atong spaghetti for today's video. Ako din ang gibali katunga ang pasta para hindi ako mahirapan pagluwag ba.
Ug diha ako na din ang gigutad ang hotdog na mga gagmay. Huy! Bitaw guys, gagmay din ang hotdog ang napalit ni Mama Sara. Para daw kuno daghan magutad ba.
Hi vlog.
Hi vlog!
Birthday na ko karon.
Ako pod.
Ako birthday karon.
Ako birthday karon.
Happy birthday, Eli. Pwede na sa luyo ka.
Fast forward na dito ani sa ato ang for today's video. Nagbiyahe na day mi ani padulong sa lugar nga dito i-held ang birthday sa mangko ni Dodong. Gigamit din namo among Hilux kay naman sila ni ate among uban. Dili man gud mi masigo kung kanirang kabayo among sakyan. Maong gitaura na lang ni Dodong og bukag ang iyahang kabayo. Huy, bukag. Unya, naghunong sa day mi diya sa daplin kadyot kay gikuha pa ni Dodong ang cake kay gibayaran na sa iyahang manghod. Unya si ate din nagsabak sa cake kay siya may nakaplastar pag-ingkod sa bukag sa kabayo. Huy. Unya, giabot na dayta diri sa lugar nga diri i-celebrate ang birthday ni elayskie. Nindot kayo ilang dagat diri, guys, kay limpyo kaayo. Basin ganahan mo mga ligo diri, located lang day ni siya diri sa Medina DUD Beach Resort. Unsa man inyong gipaabot, ali na mga ligo na ta, charis.
Yeah.
Kusigan ko na karon, guys.
Nara na mi sa daplin duha nagpahipi ni ate kay maghuwat raman mi, guys, tawagon kung tingkaon na ba ana na mga mobs sa mga mamirtdihay. Huy.
Red lips kasi Eli, red lips oh.
Sige.
Ganto ka mo?
Wala kay mane. Angin kayo. Ang bala ng istoryahe. Ito lang na kayo.
Asa si Ilay?
Angin kayo. Tauri na ng helmet dito rin. Ako na niya. Buwag mo daw. Kala yun.
Fast forward na dito sa ato ang for today's video. So man na magpangaon, human nagpangaligo, so nangabusog na mga jay, unsay buhaton, manguli na mga person.
Naguna na damig panguli sa ila mga jay kay gilikay na mo among driver sa inom kay basin unyag mahubog. Magtulod man kami ani among Hilux kung mahubog among driver. Huy.
Maayo pud gani mga jay kay among driver dili badlungon, gaw nahuna pud siya sa safety first sa iyahang family, charis.
Mas ako niya bere.
Pag-abot na mo sa balay, mobalik unta ni siya mga guys. So nya kay gikapoy naman siya balik ditong dapita kay perti mang layo ah. So nagduyan sa mga jay di natulog. Maayo ginay mong gibuhat dong safety first gid ka ana. Ug ang isa po diri sa sulod mo ning resulta sa busog unya laroy lami ikatulog.
Dire di ko taman sa ako ang for today's video. Thank you for watching. Please subscribe, like, share, comment sa akong mga video. Bye-bye and God bless you all.